Ang atin naman pong tatalakayin ngayon, alin ba yung iglesyang isa lang na nasa Biblia? Siyempre, ang sabi ng Biblia, may isang katawan na yung katawan na yon ayon doon sa Efeso four four at saka doon sa Colosas one eighteen, yung isang katawan ay isang iglesia yon. Ngayon, eh alin yung isang iglesia na tunay at totoong iglesia na nasa Biblia? Babasa po tayo sa twenty twenty-eight ng Gawa. Ganito po ang nakasulat. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Maliwanag po ang ating natunghayan, ang iglesia ng Diyos ang binili ng dugo ng ating Panginoon Kristo. Kaya lang, mag-ingat po kayo sa babasahin yung mga kasulatan. Kasi merong mga lumilitaw na iba-ibang mga salin o bersyon ng Biblia. Merong lumilitaw na bersyon na Iglesia ng Panginoon. At pinapakahulugan nyo ng iba na yung Panginoon ay si Kristo, kaya Iglesia ni Kristo. Meron namang isang salin na kamakailan lang lumitaw na yung salin na yon nagsasabi, Iglesia ni Kristo. Yan naman ang paborito ng Iglesia ni Kristo ni Manalo, na ang binabasa, Iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang sariling dugo. Pero mga kapatid, kung tayo'y magpapakatotoo na magsasaliksik ng mga kasulatan, kasi ang pong pagsasaliksik ng kasulatan, isang marangal na gawain yan para sa mga tao ng Diyos eh. Babasa lang po ako sandali sa labing-siyete Gs ng Gawa patuloy. At pagdakay pinayaon sa gabi ng mga kapatid si Pablo at si Silas sa Berea, na nang dumating sila doon, nagsipasok sa sinagoga ng mga Hudyo. Ngayon, lalong naging mararangal ang mga ito kaysa mga taga-Tesalonika, sapagkat tinanggap nila ang salita ng buong pagsisikap at sinisiyasat sa araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. Yung palang ginawa ng mga taga-Berea, naging mas marangal sila kaysa sa mga taga-Tesalonika nung araw kasi sinisiyasat nila araw-araw ang mga kasulatan.
Kaya yung magsiyasat po ng kasulatan, karangalan po yun, mga kapatid. Karangalan dun sa mga nagsisiyasat. Eh, bakit ko po ba sinasabi ito, mga kababayan? Kasi yung iba hindi na nagsisiyasat. Basta lumabas yung kay Lamsa, yun na lang ang kanilang gustong gamitin. Lumabas yung King James, natatandaan ko, sabi ni Almeida nung araw, ang sa Diyos lang ika ay ang King James Version, sabi niya, Almeida. Iba-ibang mga opinion. Pero alam niyo, kung magpapakatotoo tayo, mga kababayan, pwede naman tayong umatras eh doon sa pinanggalingan ng King James Version, yung pinanggalingan ng Lamsa Version, yung pinanggalingan ng Protestant Version, yung pinanggalingan ng Jehovah's Witnesses Version, at yan po ay ang mga kasulatang Grego na ngayon ay umiiral, hindi pa po sira. Natuklasan yung tinatawag na Dead Sea Scroll. Yung Dead Sea Scroll po, isinulat yan dalawang daang taon bago nagkatawan tao si Kristo. Itong Dead Sea Scroll na ito, natuklasan po ito noong nineteen forty-seven. May mga libro ng Bibliang nandyan. Yun naman pong tinatawag na Codex Sinaiticus na isinulat noong three hundred A D, buhay pa hanggang ngayon, nandoon yan sa British Library. Nakita ko mismo sa dalawang mata ko yung kopya niyang tinatawag na Codex Sinaiticus. Yung Biblia na yan, isang libo pitundaan taon na ang edad niyan. Ano nakasulat dyan sa mga matatandang kasulatan na yan? Ang nakasulat po dyan sa Grego ay Ecclesian tou Theo, Iglesia ng Diyos. Hindi Iglesia ni Kristo. Hindi rin naman Iglesia ng Panginoon. Kundi ang talagang nakasulat, Ecclesian tou Theo. Nakasulat sa pinakamatanda halos na manuskrito ng Biblia. Manuskrito, ibig sabihin, sinulat ng kamay. Ang nakasulat po, Iglesia ng Diyos. Yan ang tunay na iglesia na nasa Biblia. Magandang gabi po sa inyong lahat.